Ayan kami guys. Ayan, picnic, picnic kami ngayon. Padilim na. Ayan, ang baon namin spaghetti lang at saka water.
Ito pa ako, guys.
Oh, ayan po guys, ang anak ko. Oho, tuwang-tuwa. Ang boy ko nag slide pa, nag slide pa siya doon. Mm.
Mapakita mo spaghetti.
Ayan, spaghetti namin. Isang Tupperware. Oo, oh, 'di ba marami pang laman. Marami pa talagang laman. Sayang 'yan pag napanis. O di ang sarap ngayon kainin.
Ganda talaga ng panahon ngayon, no, kapag nasa playground.
Mm.
Punta ulit tayo dito, Mama!
Opo, opo. Pupunta tayo dito uli. O, doon, doon sa unahan may barbecuehan doon.
Ay, Mama! Bibili ako ng barbecue, ah.
Yan.
So, hinalo muna natin. Ay, may natin.
Yan, inaantay namin yung dalawa. Halika na! O, iwan ang slipper dyan sa labas. Wala dyan dito. Dali na, upo na dyan. Bilis. Doon. Ate, bigyan mo. O, upo na dyan. Dito na, umupo ka dyan. Marumi dito.
Ay, ang saya!
Upo, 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 upo.
Mama, ang saya doon!
Mm, ayan na, spaghetti. Ayan na, kompleto na ang mga chikiting. Gutom na ikaw?
Dito ba tayo ako?
Ba? Takbo ka ng takbo eh.
Oy, pahingi naman ng tubig!
Uy, Molin! <laughs> Molin! Tinidurin mo. <laughs> Diyos ko, parang G na G. O boy, subo na boy, boy.
Hello? Hello?
Boy, subo na. Ayan na, oh.
Ah, tubig! Mama, ang saya doon! Tara! Doon tayo!
Boy, umupo ka muna.
Ako naman!
Ay, naku, ang dumi ng damit ni boy.
Ako naman. Ah!
Dito ka, dito ka. Ay, sus, tingnan mo. Upo, upo, upo muna. Ayan na, ayan na. Psst, bad naman, Molin. Bad talaga, Molin.
Magusto ko elepante.
Wait lang.
Eh!
Wait lang. Ayan, kain na, kain na.
Eh, mal...
Huwag yan. Oo. Huwag ka nang ganan. Oo, oo, dali. Pilyo talaga, oh.
Hi, guys!
Bilisan mo. Ayoko. <laughs>
Bye-bye!
Bye, ga. Anong bye-bye? Ayan, picnic-picnic kaming mag-iina kasama yung tsuhin nila.
Andito po kami sa playground.
Andito kami sa playground. Boy, dito ka na.
Mama, iyak ko.
Uy, hala, doon sa isang tabi. Teka, ako na, ako na.
Yung bag ko! Eh.